Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back po muli sa ating channel na kung saan ay patuloy tayo magbigay ng linaw sa inyo pong mga katanungan. Basahin po natin ang tanong ni Celso Corpus. Brother Owen, pakisagot mo mga tanong ko tungkol sa resurrection para magkaroon ng pag-asa at inspiration ang mga kulang sa kaalaman tungkol sa resurrection. Ito ang mga tanong ko. Anong bahagi ng tao ang bubuhayin pagdating sa resurrection? Katawan, kaluluwa o espiritu? Pangalawang katanungan, saan sila babangon? Pangatlong tanong, sa paanong paraan sila bubuhayin? Umaasa ako sa iyong kasagutan. Bago po natin bigyan ng kasagutan ang inyong pong katanungan, please like and subscribe to our channel. I-share mo na rin kung magugustuhan mo ang ating topic ngayong araw na ito. I-like mo at mag-comment ka na rin para na sa ganun ay kung may mga katanong ka pa para mabigyan po natin ito ng paglilinaw. Ngayon, mabalik po tayo sa ating pong pag-aaral. Itong itinatanong mo, no, yan ay iisang kasagutan po rin yan ang inyo pong itinatanong. Ang una mo nating uunawain itong mga bagay na sinasabi mo, anong bahagi ng tao ang bubuhayin pagdating ng resurrection o pagdating sa resurrection. Alam niyo po, yung katawan, kaluluwa o espiritu, iisang sangkap po yan. Magkakasama din po yan na bubuhayin yan doon sa unang pagkabuhay na muli. Ang tanong, kailan po ba ang resurrection o unang pagkabuhay na muli? Ang pagkabuhay na muli po, ito yung mga banal na kung saan hindi na ito makakaranas ng ikalawang kamatayan. Ito po ay isang bagay na dapat nating malaman, medyo malalim po ito, pero kailangan nating unawain. Yung unang pagkabuhay po kasi po, may katawan pa rin po at kaluluwa at espiritu. Dahil yung unang pagkabuhay po, ito ay gagamitin po ng Panginoon ng mga bawat mananampalataya at mga banal na kung saan ito po ay sa pagdating po ng ating Panginoon Kristo. Dahil po maghahari po siya ng 1,000 taon. Nang sa ganun po, itong mga taong ito na yung kanyang katawan, parang the same din po na katawan natin ngayon. Ngayon, pag sila pumasok na doon sa ikatlong langit o sa paraiso, na kung saan ay bibigyan sila doon ng panibagong katawan. Amen? So, ibig sabihin, malinaw po ang sinasabi ng kasulatan, iba yung katawang panlupa, iba yung katawang panglangit, para lang maintindihan natin. Itong pangalawa at pangatlong tanong mo, masasagot na rin natin at mapapasadahan sa mga babasahin nating mga talata. Ngayon, basahin mo natin ang kasulatan na sinasabi mo, anong bahagi ng tao ang bubuhayin. So, sama-sama po yan.
na bubuhayin muli. Ngayon po, basahin natin dito sa mga sulat po ni Apostol Juan sa kanyang aklat, Apocalypse chapter 20 verse 5. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. So malinaw yung pinapaliwanag ko kanina, hindi lahat bubuhayin. Ang unang pagkabuhay, ang mabubuhay po doon, yung mga taong banal, yung mga taong sumunod sa pamaraan at utos ng Diyos. Yung mga taong banal na ito, na kung saan ay kasama ng ating Panginoong Kristo na maghahari ng 1,000 taon. Ngayon po, ituloy po natin ang pagbabasa sa verse 6. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na muli. So malinaw po dito sa verse 6, mga banal po ang bubuhayin. Di ba? Kung magbabanal ka, gagawa ka ng kabutihan at lalayo sa kasamaan, maaaring makasama ka doon sa unang pagkabuhay na muli. Malinaw po ba sa inyo? O ulitin natin ang talatang ito. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo, maghahari kasama niya sa loob ng 1,000 taon. So ito po yung unang pagkabuhay na muli. Kaya yung tanong mo, kung babalikan natin, siyempre nasa mundo sila. At iyan, nasa katawan pa rin, nasa kaluluwa at espiritu. Di ba sinasabi ng ating Panginoon Kristo sa kanyang pagbabalik, ingatan po natin yung ating kaluluwa, katawan at espiritu. Basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ano po? Sabi dito sa unang Tesalonika 5:23, pakabanalin nawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan. Tandaan po niyo, ang nagpapabanal sa atin, Diyos. Amen? Paano tayo babanal? Kung tayo susunod sa kanyang pamaraan at utos, sa kanyang palatuntunan, magiging banal po tayo. Amen? Tuloy natin. At naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao. So tandaan mo ha, sa ito yung tinatanong mo. Yung buong pagkatao natin may katawan, may kaluluwa at espiritu. Sangkap po yan. Amen? Balikan natin ito. Ulitin natin ha. At naway panatilihin niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan, hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Sa pagbabalik niya, maghahari nga po siya ng 1,000 taon. Kaya yung katawan mo, yung espiritu mo, at yung kaluluwa mo, yan ay sangkap para gamitin po para yung mga taong hindi nakakilala noon sa panahon ng biyaya ng Diyos, ito po yung paghahari naman po ng ating Panginoong Kristo. Diyan, igagapo si Satanas. Walang mandadaya. Kaya kung hindi ka pa rin sasampalataya sa kanya, ayan po ang tinatawag na Maiiwan sila doon sa matinding pighati ng tribulation. Ngayon, kaibigan Celso, hindi po natin matatalakay yung kapighatian. Ano ho? Kasi ang ating magiging topic ngayon ay nasasagot na po natin. Ano ho? Iba po ang magiging topic natin sapagkat yan ay inihahanda natin sa mga ibang araw para matalakay naman natin. Ano po? Pero dito sa iyong tanong, ang pagkabuhay na muli, di ba? Ang sinasabi mo, anong bahagi? Ano ba ang sinasabi mong bahagi? Sa katawan, kaluluwa at espiritu. So, as is din po yan, may katawan ka, may kaluluwa at espiritu sa pagkabuhay na muli. Kaya nga sinasabi ng kasulatan, maghahari pa muli ang ating Panginoon Kristo ng 1,000 taon. Amen? At yan, dyan naman papasok kapag natapos na yung paghahari ng ating Panginoon Kristo ng 1,000 taon, yung katawan mong panlupa ay hindi panlupa na ang papasok dun sa langit. Iba na po yung katawan na panlangit. Ano ha? At yung sinasabi mo pa, sa paanong paraan bubuhayin. So nakita natin kanina, ang pagkabuhay na muli sa kapangyarihan yun ng Diyos. Iaahon ka doon sa libingan na tinatawag na Sheol. Amen. Yung Sheol, lugar ng mga patay, doon inaaliw yung mga kaluluwa ng mga taong namatay, katulad ni Abraham, ni Lazarus, at ng mga banal. Kaya yung lahat ng nagbanal, bubuhayin muli para maghari sa 1,000 taon. So malinaw po ba? Ngayon, para maging malinaw itong katawan na sinasabi mo, pagdating sa langit, iba na yung uri ng katawan doon. Wala nang katawang nabubulok, nasisira, o namamatay. Ngayon, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, siya naman ang magpapaliwanag nito. Basahin po natin dito sa unang Korinto 15:35, maaaring may magtanong, paano bubuhayin muli ang mga patay? Anong uri ng katawan ang matatanggap nila? So ito yun, ano? Tamang-tama yung itinanong. Dahil yung tanong din palang iyan ay nasa kasulatan sa mga sulat ni Apostol Pablo. Ngayon, ituloy natin ang pagbabasa para maintindihan natin. Ito ang sagot ko sa taong iyan na walang nalalaman. O, di ba? Tamang-tama ang iyong katanungan, kaibigan Celso, na kung saan sinasabi mo para magkaroon ng pag-asa at inspirasyon ang mga kulang sa kaalaman. Amen? Tungkol sa resurrection o pagkabuhay na muli. So, balikan natin ito, no? Ito ang isasagot ko sa taong iyan na walang nalalaman. Ang inihasik na binhi ay hindi mabubuhay hanggat hindi ito mamamatay. Medyo may patalinghaga po ito, ano? Kailangan ang pangunawa po dito ay pangunawang espiritual.
Huwag nating ililiteral sapagkat hindi agad-agad natin ito mabibigyan ng linaw kung ang inyong diwa ay nasa literal pa rin. Pangunawang espiritual. Tuloy po natin ang pagbabasa sa verse 37. Kahit anong binhi ang itanim mo, trigo man o ibang binhi, maging iba ang anyo nito kapag tumubo na. Ang Diyos ang nagbibigay ng anyo sa binhing iyon ayon sa kanyang kalooban. At ang bawat binhi ay may kanya-kanyang anyo kapag tumubo na. Gayon din sa katawan. O to, ano, para maintindihan natin, para maunawaan natin yung salitang katawan. Basahin natin. Ganon din sa katawan, hindi lahat ng katawan ay pare-pareho. Iba ang katawan ng tao, ng hayop, ng ibon at ng isda. Tama naman po. Amen? Tuloy natin sa 40. May mga katawang panlupa at may mga katawang panlangit. So malinaw dito sa iyong itinatanong, kapag binuhay ka na muli, kung narito ka pa sa mundo, yun pa rin, as is pa rin yung katawan mo. Amen? May katawan na kung saan ay may laman, may dugo. Amen? Pero pagpasok mo na ng kalangitan, iba na yung magiging anyo ng katawan natin, panlangit naman. Ulitin ko ang talatang ito. May mga katawang panlupa at may mga katawan panlangit. At ang bawat isa'y may kanya-kanyang kagandahan. Iba ang kagandahan ng katawan dito sa lupa at iba rin naman ang kagandahan ng katawan doon sa langit. So malinaw po ba sa inyong itinatanong? So hanggang dyan lang po muna ang ating sagot sa inyong mga tanong. Amen? So kung kayo po'y nakaunawa sa ating paliwanag, i-share mo ang video ito sa iyong mga mahal sa buhay, kakilala mo, kaibigan mo. Kaya please like and subscribe now na. Kaya muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat, pagdakila, at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.